Yan, hello, hello. Magandang umaga bawat isa. Yan po, it's September seventeen na po tayo. Halos nakalahati na natin ang September. Dati noon very ano tayo na uh, berber na, 'di ba? Si Jose Mari Chan. Ngayon na lumabas na siya at kumanta na siya. Yan naman, matatapos na. Soon is October na. So napakabilis ng panahon talaga. Napakaganda dito, oh, yan. So nag-ano na naman sila, uh, shower shower na naman. Oo, di ba? <laughs> Automatic kasi dito yan. Pag oras na lalabas na para hindi na kailangan ng tao na magdilig, di ba? So napakaganda ng likha ng ating Panginoon na diligan sila at saka yung uh, knowledge, yung wisdom ng mga tao na mag-ano, di ba? May ano yung may amoy yung gamot, gamot yung yung tubig. Okay. So yan po. Napakabuti ng ating Panginoon pa rin. Salamat sa mga biyaya niya. At syempre, sa kalakasan na binibigay niya, patuloy pa rin tayo. Yan, walking, walking kahit mainit pa rin, no? September, mainit pa rin ang panahon dito. Uh, syempre, desierto. But thankful kasi not like before na talagang grabe yung init, yung humid. Pero ngayon medyo to- tolerable pa yung init niya. So, thankful kasi si Lord pa rin ang nagbibigay ng mga kalakasan, ng kaginhawaan, ng good health, ng blessing, peace of mind, di ba? Yung lagi ko sinasabi, shalom, shalom. The shalom of God be upon us. Ibig sabihin nun, ang kapayapaan na nagmumula sa ating Diyos ay sumaatin pong lahat. At nawa nasa mabuti po kayong kalagayan. So muli po, may the Lord God bless you at na at uh, pray lang and keep on going.
Jacky.
So bye for now.